Ayan, magandang gabi mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Update lang mga Q. Ayan, dito po sa concert venue ngayong gabi ng Elias J T V Band dito po sa South Bay, Gensan mga Q. So makikita niyo as of nine P M ay paunti-unti na pupuno na po yung concert venue mga Q. Guys, meron pong, uh, ano ha, meron pong ticket na babayaran para makapasok ka dito sa loob mga Q. Entrance fee nila five hundred pesos mga Q. Hindi po siya free admission mga Q ha. Kaya kung napapansin niyo guys, may mga space pa sa loob. Pero kung free admission yan mga Q, panigurado. Kanina pa punong-puno na po yan. As of nine P M ngayong gabi mga ka-Q. So hintay-hintay lang tayo guys mga update pa natin mamaya mga ka-Q sa paglabas po ng Elias J T V Band. Sobrang excited na po yung mga taga South Bay mga ka-Q. So kanina guys, napansin natin, medyo umulan po. Ayan, medyo umulan dito sa Gensan. Kaya dito mga ka-Q sa amin ngayon, ayan, maulan. Ayan, inulan po kanina mga ka-Q. Mabuti na lang hindi naman nagtuloy-tuloy kahit papaano guys. Tumila rin ang ulan. <laughs> Kasi kung nagtuloy-tuloy yun mga ka-Q, patay. Ayan. Wala pa namang bubong dito mga ka-Q sa ano, sa kanilang concert venue. Okay sila ano, sila Idol Elias. Safe, safe sila kasi hindi sila mababasa mga ka-Q. Eh, paano yung mga ano, yung mga manonood, ha? Yung mga manonood mga ka-Q na nagbayad ng five hundred pesos para lang masilayan yung idol natin mga ka-Q. Grabe. five hundred pesos guys yung kanilang entrance fee. Oh, di ba guys? So hindi ko alam guys kung ano yung mga kasama diyan, kung ano yung free, free drinks ba yan, yan, free Red Horse, free Pilsen, free Mojito, depende pa yan guys. Wala, wala akong kalam-alam mga ka-Q kung ano yung kasama sa five hundred na yan mga ka-Q. Yan. So ang importante naman din kasi sa iba mga ka-Q ay makita nila yung idol nila kahit magbayad pa sila ng five hundred pesos. Ang importante lang sa kanila, makita lang nila si Elias J T V, mga ka-Q, masilayan lang niya mamaya. Kaya yung five hundred pesos na yan guys, sisiw na sisiw yan para sa kanila. Yan. Wait lang mga ka-Q, inom lang muna ako ng aking, uh, energy drink ngayon. Wait lang ha. Ah, so ayun mga Q, ah, subscribe nyo lang po yung aking, uh, YouTube channel mga Q ha, para sa mga karagdagan pang update mamaya dito po sa concert ngayon ng Elias J T V Band dito po sa South Bay, Gensan, kung saan napakaganda po ng kanilang concert venue guys. Isipin nyo, nakaharap po sa dagat mga Q. So fresh na fresh po yan mga Q, yung pakiramdam mo. At huwag kayong mag-alala guys kasi tumila naman yung ulan. Hindi naman nagtuloy-tuloy yung ulan. Kanina malakas po talaga yung ulan mga Q, pero hindi naman siya nagtuloy-tuloy. Kaya ito medyo maganda na po yung panahon habang hinihintay po yung paglabas ng Elias J T V Band. Ayan. So ginagawa ko tong video mga Q nine P M, nine P M ngayong gabi. Ginagawa ko tong video na to. Hindi ko lang alam mga Q kung anong oras ito mapapanood Mga basta yan po yung lagay dito ngayon sa South Bay Gensan guys. Makikita po natin. Yan, napaka-colorful talaga. Oh, yan. Para talagang siyang private, ano, private hotel, no? Private hotel talaga. Private resort, mga ka-Q. Yan, resort ba to guys? Yung uh, South Bay Gensan na to guys. So, resort siguro to guys. Sa pagkaalam ko, resort siguro to. Dahil malapit po siya sa baybayin. Nakaharap po siya sa baybayin. Ganda naman ng lugar na to guys. Oh, grabe. Parang ano lang, para lang po siyang New Washington, parang Boracay, parang gano'n. So, yun lang guys. Yan. Maraming maraming salamat. Abang-abang pa kayo sa mga update natin mamaya. Yan, antabayanan po yung iba pa nating mga karagdagan pa nating update dito po sa concert ngayong gabi ng Elias J T V Band. At ipinagdadasal natin guys na maging successful po itong concert na to para sa mga idol natin at maraming sumaya. Ayan, dito po sa mga taga uh, Gensan mga lalong lalo dito particular dito sa South Bay mga ka-Q. So yun lang guys. Yan, maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po. God bless. Abang-abang kayo sa mga update natin mamaya. Ah, kung pwede, i-subscribe nyo na lang kaagad itong aking YouTube channel. Ay, grabe naman. Subscribe mo na. I-click mo na yung tiny bell button. Yung maliit na linggana, i-click mo na yan. Tapos i-click mo yung all. Ayan. Ibig sabihin, pag pinindot mo yung all, automatic yan. Tuwing may upload ako, mga ka-Q, may update tayo, manonotify ka. Ayan. Magpa-pop up yan sa ano mo, sa YouTube mo na, uy, si Super Q merong update, merong down upload, ganyan. So, mapapanood mo kaagad yung ating uh, upload sa pag-cover natin ngayon ng Elias J T V. Maraming salamat mga Q. Ayan, God bless po sa ating lahat. Ayan, kanunay mga ka-Q. Ayan, napakaganda ng video mga Q. Patapusin natin to ng five minutes. five minutes lang mga Q. Patapusin natin yung video natin para at least mahaba-haba naman yung video natin. Ang ganda naman ng kuha ng drone shot na to guys. So, grabe oh. Hanggang doon, napakagandang lugar to, mga boss, no? Napakagandang lugar yan mga ka-Q. So, good night guys.